Mga kalong, nandito kami ngayon sa Villa Esperanza at nagkakabit kami ngayon ng sliding window. Dalawang piraso po yan, 4x5 tsaka 4x4 na sliding window na with screen siya. Yung panel niya sinabay na sa kanyang perimeter kasi mayroon siyang grills. So hindi siya pwede na <clears throat> mauna yung perimeter kasi hindi mapapasok yung kanyang panel. So yan na po. Suwabe. Yan po yung kanyang panel tsaka perimeter na kakabit na. At tornilyo na yung perimeter, i-align na po yan. Pagkatapos ng i-adjustan yung gulong, yung center lock naman yung kakabit. Tapos may screen na po yan siya. Kung gusto niyo pong magpagawa sa amin, mag-message lang po kayo sa Facebook account po namin na Jb Villar Channel. Tapos yung last, yung pagsisilant niyan. Pag apat na piraso pataas yung order nyo, may discount kami na 10%. Sa magtatanong ng shop namin, ano po, kabit na lang yung screen niya. Yung last, yung black handle ng kanya screen.